Sa Maynila, tinutukan ng kutsilyo, hinimatay hanggang sa nagising na lang sa isang kwarto. Ganyan ang sinapit ng babaeng nakatakas mula sa umano'y dumukot sa kanya. Nagbabalik si Gary De Leon.
Dito sa Quiricada Street sa Tondo, Maynila, nakuna ng C C T V ang babaeng itago natin sa pangalang Michelle. nine oh seven kagabi, tumawid siya sa abalang kalsadang yan at sumakay ng tricycle para makipagkita sa kanyang kaibigan sa Balut, Tondo. Wala pang tatlumpung minuto, nag-message online si Michelle sa kanyang boyfriend at kaanak. Parehong may salitang tulong sa mensahe ng biktima. Sa message ni Michelle sa kanyang nobyo, hindi agad ito maintindihan dahil sa dami ng maling type. Pero tila gusto niyang sabihin may humahabol sa kanya. Dito na nag-alala ang pamilya ni Michelle at sinimula na siyang hanapin. Napapost pa nga agad sila sa Facebook. Hanggang sa makalipas ang apat na oras, mag-aalauna kaninang madaling araw, nakuha na ng C C T V si Michelle na tumatakbo papunta sa isang ospital. Dito na siya nakita na mga residenteng sumaklolo sa biktima. Pinakalma siya hanggang sa sunduin na siya roon ng kanyang mga kaanak. Dahil sa naranasang trauma, hindi makausap ngayon si Michelle. Ang tiyahin niya muna ang humarap sa media at ibinahagi ang nangyari.
Ang nangyari, may biglang tumutok daw sa kanya ng kutsilyo. Pinaglalakad daw siya ng mabilis, tas wala na, hindi na niya alam.
Hinimatay raw ang biktima at nagising na lang sa loob ng isang kwarto.
Sabi niya kinulong daw siya ng hindi daw niya kilala.
Sinaktan po ba siya?
Hindi ko po po alam kasi wala pa po siyang nakwento masyado.
Nakahanap naman ng pagkakataong tumakas si Michelle kaya nakalabas siya ng kwarto at saktong may nasakyang tricycle. Ayon sa kapitan ng barangay, inireport na sa mga pulis ang insidente.
Ngayon po nagbabacktrack na po yung mga pulis para malaman kung saan nagsimula yung ano, yung pangyayari.
Desidido naman ang pamilya ni Michelle na idemanda at panagutin ang dumukot sa biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.